Kumusta mga bata? Welcome sa Chris T V, kung saan marami kayong matutunan. Kaya, halina't makinig sa ating aralin ngayong linggo. Simulan na natin sa asignaturang Reading and Literacy, Week two, Day four, Quarter two. Ang ating aralin ay tungkol sa mga simbolo, karatula, o babala. Ano-ano ang mga nakikita niyo sa daan araw-araw habang papunta kayo sa paaralan? Nakakita rin ba kayo ng iba't ibang karatula, babala, o paalala sa inyong paligid? Ano ang halimbawa ng mga nakikita niyo? Sa araw na ito, kikilalanin natin ang ilan sa mga simbolo na madalas nating makita sa paligid. Pag-uusapan natin kung saan ito madalas makita. Magbabalik tanaw rin tayo sa mga salitang naglalarawan at gagamit tayo ng mga akmang salitang naglalarawan sa iba't ibang lugar sa ating kapaligiran. So naalala pa ba ang ibig sabihin ng salitang naglalarawan or mga halimbawa nito? Okay, so tingnan natin mamaya. Ipakita ang mapa ng Pilipinas. Suriin ang mga lugar na pinag-aralan sa mga nakaraang araw. Halimbawa, mga lugar na may mga pangalang may Z at Q. Okay, so halimbawa dito, Rizal Province, Zamboanga, Quezon, Luzon. Ipakita ang mga simbolo ng kapaligiran na karaniwang makikita sa iyong paaralan o komunidad. Mga halimbawa. Ayan, nakikita nyo ba ito sa paaralan? O dyan sa paligid natin? Okay, halimbawa dito, makikita nyo, saan kaya ito kadalasan natin nakikita? Ayan, yung may babae, may lalaki. Okay, so ito ay makikita natin syempre sa Okay, palikuran ng ating school, sa mall, ayan. How about yung pangalawang larawan? Nakikita niyo ba ito? Okay. Okay, so dito naman, ayan. Yung entrance, exit, nakikita niyo po ba ito sa loob ng inyong silid-aralan? Okay, di ba sa classroom, meron tayong entrance, meron din tayong exit. At itong isa, anong ibig sabihin nito? Okay. Ayan. Okay, so ito naman. Ayan, bawal magtapon ng basura dito. Tsaka ito naman, ayan, bawal tumawid. Okay, so tandaan, maaari mo ring ipakita ang iba pang mga tanda sa kapaligiran, tulad ng mga sikat na restaurant, mall, pagkain, o mga produktong pangkabuhayan na maaring pamilyar sa iyong mga mag-aaral. Okay, so talakayin natin ang bawat simbolo. Anong ibig sabihin nito at saan ito nakikita? So isulat ang iba't ibang lugar na nabanggit ng mga mag-aaral. So dito, magpapakita kayo ng iba pang mga simbolo at uh, isusulat ninyo kung ano yung mga sagot ng mga bata. Talakayin ang kahalagahan ng pag-unawa sa mga simbolo ng kapaligiran. So bakit nga ba mahalaga ang pag-unawa sa mga simbolo ng kapaligiran? Yung mga nakikita natin, bakit ano kaya ang kahalagahan nun? Okay, so ito ay mga, okay, yung mga tanda at simbolo ng kapaligiran. Bakit mahalaga na unawain kung ano yung nakasulat at bakit kailangang sundin natin? Okay, so dahil ito ay nakatutulong upang mapanatiling malinis at maayos ang ating komunidad. Isadula ang mga sumusunod na sitwasyon. Ang tanda ay nagsasabing exit. So, pero doon ka pumasok. Ano ang pwedeng mangyari?
Okay, so ang pangalawa, ang tanda ay nagsasabing ang banyo ay para sa mga babae. Pero ikaw ay isang lalaki at pumasok ka. Ano ang pwedeng mangyari? Pangatlo, ang tanda ay nagsasabing huwag magtapon ng basura dito. Pero itinapon mo ang iyong basura doon. Ano ang pwedeng mangyari? Pang-apat, ang tanda ay intersection ay nagsasabing huminto. Pero hindi ka huminto. Ano kaya ang pwedeng mangyari sa iyo? Hikayatin ang mga mag-aaral na maglibot sa silid-aralan at sa paaralan at tukuyin ang mga lugar na maaring kailanganin ng mga tanda upang malaman ng mga tao kung ano ang dapat gawin. Kaya halimbawa, ibalik ang kwaderno dito. Panatilihing nakasarado ang pinto. Itapon ang basura sa tamang lugar. So, papalakasin silang gumawa ng mga tanda at poster na may simpleng guhit at maikli at tuwirang pangungusap. Ngayon naman ay may babasahin ako sa inyong na isang talata tungkol sa isa sa mga lugar na pinag-usapan natin kahapon. Ito ay ang Quiapo Church. Ayan. So ito yung larawan ng Quiapo Church. Kayo ba ay nakapunta na dito? Ayan. So ang Quiapo Church ay isang malaking simbahan sa Maynila. Maraming tao ang pumupunta dito para magdasal. Sa loob ng simbahan, makikita mo ang mga ilaw at mga bangko. May mga karatulang entrance at exit para malaman mo kung saan papasok at lalabas. Sa labas ng simbahan, may mga karatula din na Do not litter para mapanatiling malinis ang paligid. Ang Quiapo Church ay tahimik at maganda, kaya maraming tao ang bumibisita dito araw-araw.
So, balikan natin ang ilang pangungusap. Ang Quiapo Church ay isang malaking simbahan. Ano ang pinag-uusapan sa pangungusap? Okay, so pinag-usapan dito ang Quiapo Church. Paano inilarawan ang simbahan? Ang simbahan ay malaki. Salungguhitan ang salitang naglalarawan sa simbahan. Sa labas ng simbahan, may mga karatula rin na Do not litter para mapanatiling malinis ang paligid. Ano ang sinabi tungkol sa labas ng simbahan? Salungguhitan ang salitang naglalarawan sa paligid ng simbahan. Ang Quiapo Church ay tahimik at maganda. Kaya maraming tao ang bumibisita dito araw-araw. Ano ang mga salitang ginamit para ilarawan ang Quiapo Church? Salongguhitan. Ang mga salitang ito, halimbawa ang malaki, tahimik, maganda, malinis, ay halimbawa ng mga salitang naglalarawan. Ano nga ba ang salitang naglalarawan? Okay, so maaring gamitin ito sa paglalarawan ng tao, bagay, hayop, o lugar. So sa mga halimbawa natin, ito ay ginamit upang ilarawan ang isang lugar, ang Quiapo Church. Narito ang larawan ng iba pang lugar sa Pilipinas. Gumamit ng angkop na salitang naglalarawan para maipahayag ang ganda ng iba't ibang lugar. Okay, so ito ay magsisilbing balik-aral na rin sa ilan sa mga lugar na nagsisimula sa Z at Q na ipinakilala sa linggong ito. Okay, so halimbawa, yung mga beach ng Zamboanga, Rizal Park, Quezon Province, Pahiyas Festival, Manila Zoo, Quezon Memorial Circle, Pililla Wind Farm sa Rizal Province, at iba pa.
Ngayong araw, ang natutunan ko ay, ano nga ba ang natutunan nyo ngayong araw? Okay, iba-ibang mga simbolo o karatula na nakikita sa paligid. Halimbawa ng mga nakikita kong karatula o simbolo sa paligid ay, halimbawa, bawal magtapon ng basura. Isa sa mga magagandang tanawin sa Pilipinas ay ang, okay, ano kaya sa tingin nyo dun sa napag-aralan natin? Halimbawa, yung ano ba? Manila Zoo, Quiapo Church, ano pa ba yung mga tanawin, yung mga beach, mga dagat, ayan. Ang malaki ay halimbawa ng salitang naglalarawan ng lugar. O kaya maganda. Hingin sa mga mag-aaral na iguhit, lagyan ng label at ilarawan ang kanilang mga paboritong lugar. I-underline ang mga salitang naglalarawan na kanilang ginamit. Takdang aralin. Hingin sa mga mag-aaral na pag-usapan ang mga lugar na kanilang napuntahan kasama ang kanilang pamilya. Ipagawa silang ilarawan ang mga lugar na iyon sa kanilang mga pamilya. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Kita-kits sa susunod na video. Ingat kayo lagi. Paalam!